Panatang makatropa. Lagi na akong magmo-mobile data. Di na ako late magla-like, mapahugot line o selfie man. Sa chat group, di na ako laging deadma. Magsisend pa ako ng jokes na walang kwenta. Pag inatake ang clan, agad re-resback. Ay, pag may kaarawan, greeting ko, di pang throwback.
Thank you, ah.
Itatag ko ang bawat katropa sa status, sa photo, at iba pa.
Ang tunay na katropa, naka T N T Babad Apps. ten pesos for three days per app. It's a tropa thing.